Armed Forces of the Philippines without the Philippine National Police. Tandaan natin ang nakalagay sa saligang batas, the armed forces shall be the protector of the state and the people. And the people is not represented by Marcos. The state is not owned by Marcos. The government is not Marcos. The government, the state, belong to the people. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Hindi ba rinig? Sabay-sabay, lahat tayo. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. Lastly, nang mag-withdraw ng support kay Marcos, sorry, nang mag-withdraw ng support ang Armed Forces of the Philippines, please listen well, General Romeo Brawner. Naririnig mo, magkakilala tayo, lumaban tayo, laban sa CPP, NPA, NDF. But I have to tell you this. Nang mag-withdraw ng suporta kay Joseph Estrada, ang Armed Forces of the Philippines, na pinamunuan noon ni late General Angelo Reyes, sumama ang Philippine National Police kasama si Ping Lacson dyan, napilitan siya. Did the Supreme Court declare that act was coup d'etat? No. Did the Supreme Court declare that it was act of mutiny? No. Anong sabi ng Korte Suprema? It is a legal option within the bounds of the Constitution for the armed forces to withdraw their support to an inutil and criminal commander-in-chief. Sabayan niyo po si Ka Eric. Kay sarap mabuhay sa sariling bayan. Everybody please stand up. Everybody please stand up po. Kay sarap mabuhay sa sariling bayan, kung walang alipin at may kalayaan. Ang bayang sinisil, bukas ay babangon din. Ang silangay pupula sa timyas ng paglaya. Everybody, ibon mang malayang lumipad, Kulungin mo at umiiyak, bayan pa kayang sakdal dilag, ang di magnasang baka alpas. Go! Pilipinas kong minumutya, pugad ng luha at dalita, aming adhika, makita kang sakdal laya, aming adhika, makita kang sakdal laya. Palalayasin ng taong bayan ang kriminal at mandarambong na gobyerno ni Marcos at Romualdez. Siya na magaganap yun, wala nang makakapigil sa kasaysayan at pagdaloy ng lakas at puwersa ng mamamayang Pilipino. Mabuhay ang sambayanang Pilipino. Maraming salamat. Walang uwian!
Mabuhay ka, Ka Eric!
Mabuhay ka, Eric! Daddy! Ay, thank you. Mabuhay kayo, sir.
Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban! Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban!
One more!
Ang ganda. Ano na?
Tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban!
Lumalaban!
Oh.
Dami ko na.